Patay na siya pero siya pa rin ang binoto ng taong bayan. Sa panahon ngayon na mainit ang usapin tungkol sa korupsyon, mapapatanong tayo, meron kayang politiko na pwedeng maging santo? Praise be God through His saints. Ito po si Blessed Alberto Marvelli, isang civil engineer, isang municipal councilor, at isang siklista. Mahilig nga sa mga sports itong si Blessed Alberto. Mahilig siya sa tennis, sa soccer, sa volleyball, sa swimming at mas lalong-lalo na sa pagbebisikleta. Dahil ito ang kanyang ginagamit sa pagdi-deliver ng tulong sa mga nangangailangan. Pero dumating din sa point na kailangan niyang i-give up yung kanyang bisikleta para itulong sa iba. Meron din isang pagkakataon kung saan kahit sugat-sugat na yung kanyang paa, ibinigay niya pa rin yung kanyang sapatos doon sa isa niyang kasama na alam niyang mas malayo pa ang lalakbayin kahit na magpaa na lamang siya. At bilang isang civil engineer, naging instrumento siya sa muling pagbangon or pag-rebuild ng kanilang lugar mula sa pagkalugmok dahil sa gera. Ito na rin ang naging daan upang pasukin niya o tahakin ang mundo ng politika, kung saan ito rin ang naging daan para mas mapalawak niya yung kanyang apostolate at pagtulong sa mga nangangailangan. Siya yung tipo ng tao na kung saan kahit end of shift na, mag extend talaga kasi alam niyang marami pang nakapila sa labas at naghihintay ng kanyang tulong. Tapos pag uwi niya, pagdating niya sa bahay kahit gabing-gabi na, meron pa rin mga taong naghahanap sa kanya at humihingi ng tulong. Pero ni minsan, hindi siya nagreklamo. At kahit super busy siya sa buong maghapon, hindi siya nawawala ng oras para sa Panginoon. Laging merong nakalaan para sa pagme-meditate, pagbabasa ng Biblia, pag-a-attend ng misa, at pangungumpisal tuwing Sabado. And of course, hindi mawawala sa kanyang bucket list ang pagdarasal ng Santo Rosario. Kung napanood nyo yung mga una kong video tungkol kay Saint Carlo Acutis at kay Saint Pier Giorgio Frassati, nabanggit ko na merong pagkakahalintulad yung kanilang mga buhay. At matapos ko nga basahin yung kanyang talambuhay, napag-alaman ko na kanya palang pinili talaga si San Pier Giorgio Frassati para maging modelo sa pagtahak ng buhay kabanalan. Mahilig din kasi siya sa pagbabasa ng mga buhay ng mga santo at kanyang sinabi, "I want to imitate Jesus and yung mga santo." At gusto niyang kopyahin yung kanilang mga banal na buhay. Ang ikinamatay ni Blessed Alberto Marvelli ay isang aksidente. Habang siya ay nagbebisikleta papunta doon sa isang campaign rally, siya po ay nabundol. Siya po ay naaksidente. At yun ang naging dahilan ng kanyang kamatayan. Pero kahit alam na ng mga tao na patay na siya, siya pa rin ang binoto ng mga ito. At yung kanyang nanay, ang siya na lamang naupo sa pwesto. Sana mas marami pang mga politiko ang makilala si Blessed Alberto Marvelli para naman magkaroon sila ng model sa kung papaano nila uunahin ang kapakanan ng taong bayan bago ang kanilang mga personal na interes. Hanggang dito na lang muna, Chingos and Faith. Thank you very much sa inyong oras and happy fiesta. Ito po ang inyong hermano nagpapaalalang piliing maging masaya at piliing maging banal. Maraming salamat.